Mga bay, maayong hapon. Magprepare ta og atong sud-anon panihapon, no. Nagdalugdog na pud ang kalibutan. <laughs> So magprepare tag sayo kay wa man tay lain pang trabahoon, so para sayo pa ta makaluto og makakaon. So ako ding lutuon karon, mga bay, kay laman loob sa baboy. Karning baboy. So ako na ning gipabukalan, mga bay, nalimpyuhan na ni siya maayo. So ako na siyang hiwaon. Hiwaon ako gagmay. Kay gamay ra baya kaayo ni, <laughs> no? So na-prepare na nako ang ako ang mga isagol. Naa ta diri mga lamas, tanglad. Unya samo kayo ang mga langaw, mga bay. Basta tig-uwan. Ang mga langaw hinsiaw pod. So mintras nagahiwa ko diri, mga bay, ang akong dinungag, ako ang kanon na nakasalang na para pagkaluto sa ko ang kanon. So kanina pud akong lutuon. Ayon ning sayo pa ta makahikay, mga bay, kay usahay paghapon brown out. Brown out labi nag magulan-ulan. Nauga jud ako ang nilabahan, mga bay, kay nag-init-init gawa. Nag-init. Nauga ako ang kuan nilabahan. Duy, habol na kay ni akong kutsilyo ba. Aw niya na lang ni Baida, makadulot pa man. Puruhon lang nako ni, mga bay, ako dai ning ano no, lutuon dinuguan. So na-prepare na nako ang kuan, ang dugo masala. So kanina lang akong hiwaon. So mao lang sa to ako ang ma-share, mga bay. Thank you for watching.
Samahan niyo ako, mga bay, magluto po tayo ng dinuguan.
Nagmamantika na, gisang-gisa na siya. So lalagyan na natin ng tubig. Ayan. Palambutin na natin, tapos ilalagay natin yung dugo. Lagyan natin ng tubig. Konti lang. Ayan.
Ayan guys, luto ng ating simpleng dinuguan. Ayan, sana nagustuhan niyo ang aking video. Please like and share. Thank you for watching.